Panalangin para sa natatanging kahilingan. Itaas natin sa ating butihing Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan at ang ating mga natatanging kahilingan. Manalangin tayo. O Panginoong Hesu Kristo, nagpapakumbabang lumalapit at naninikluhod kami sa iyo, lalo na sa panahong itong kailangang-kailangan ka namin. Sinabi mo sa amin, ano man ang hilingin niyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ko na kanyang anak. Kaya naman aming Panginoon, buo ang aming pananampalataya na ipagkakaloob mo ang anumang hilingin namin sa ngalan mo. Tingnan mo ang mga minimithi ng aming mga puso at pakinggan mo rin ang aming mga daing na itinataas namin at ipinagkakatiwala sa iyo ngayon. Ipahintulot mo nawang sa iyong kabutihan at dakilang awa, matanggap namin ang aming mga ipinagdarasal sa oras na ito. Katulad na lamang nang sabihin mo na humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Marapatin mo nawang matanggap namin ang mga biyayang kinakailangan namin at ang mga natatanging kahilingang aming idinudulog sa iyo. Kalugdan mo nawa kami at dinggin kung nauukol sa kaluwalhatian ng Diyos at ikabubuti ng aming kaluluwa ang aming mga hinihinging biyaya. Sa aming pagtanggap ng nag-uumapaw na biyaya mula sa iyo, gawin mo kaming bukas palad nang makapagbahagi kami sa aming kapwa. Sa gayon, sa pamamagitan namin, madama rin ng mga tao sa aming paligid ang iyong dakilang pagmamahal at pagpapala. Sa huli, biyayaan mo kami ng bukas na puso at pag-iisip upang tanggapin ang iyong banal na kalooban. Panghawakan at maisapuso nawa namin ang iyong mga salita o aming Panginoon. Tulad ng iyong sinabi, alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan niyo at hindi sa kasamaan niyo, at plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. O Panginoon, Ikaw ang aming Diyos at tagapagligtas. Manatili ka sa aming piling at pakinggan mo ang mithiin ng iyong mga minamahal na nagpapakumbabang lumalapit sa iyo. Amen.